Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na may mga natagpuan na sinaunang mga drawing sa kuweba na halos nagpayanig sa mundo ng mga scientist? Kaya mula sa drawing sa kuweba na sixty-five thousand years na ang tanda, hanggang sa kakaibang drawing sa bato sa Norway ay pag-usapan natin ang sampung sinaunang drawing sa kuweba na nagpayanig sa mundo ng mga scientist. Kaya kung handa ka nang mapanood ito ay simulan na natin. Number ten. Lascaux Cave Art. Ang mga sining sa mga yungib ay nagbibigay ng natatanging pananaw sa nakaraan, nagpapakita ng panahon kung kailan ang mga malalaking hayop tulad ng steppe bison at woolly mammoth ay namuhay kasama ng mga tao sa Eurasia. Maraming ganitong sining ang natagpuan sa mahigit four hundred caves at shelters, karamihan sa France at Spain, tulad ng Chauvet Pont d'Arc at Lascaux Grotto. Ang mga sinaunang sining na ito, na umaabot ng hanggang sixty-five thousand years ang tanda, ay gawa ng Homo sapiens. Ipinapakita ng mga ito ang mga hayop mula sa panahon ng Ice Age tulad ng mammoth, kabayo, at leon. Ang mga likhang sining ay inukit gamit ang mga stone tools o ipininta sa pader ng yungib gamit ang red o black pigment mula sa mga bato. Minsan, ginamit ng mga artists ang natural na hugis ng pader para bigyang diin ang mga tampok ng hayop. Bagaman iba-iba ang teorya tungkol sa kahulugan ng sining sa mga kuweba, malinaw na may simbolikong halaga ang mga ito sa ating mga sinaunang ninuno. Number nine. Ang rock art sa Texas at Mexico. Maraming Texans ang hindi alam na may mahalagang mga guhit sa bato sa Lower Pecos region sa West Texas. Matatagpuan ito malapit sa mga ilog ng Rio Grande at Pecos River. May mga sinaunang tao na nanirahan dito twelve thousand taon na ang nakalipas. Ginamit nila ang mga yungib bilang tirahan at nag-iwan ng mga magagandang guhit at gamit. Ang mga guhit na ito ay nasa mga pader ng mga yungib at bangin at ipinapakita ang buhay ng mga sinaunang tao. Ang ilan sa mga ito ay higit four thousand taon na ang tanda at makukulay at masalimuot ang disenyo. Si Carolyn Boyd ay isang artist na nag-aral ng mga guhit na ito. Naniniwala siya na ang mga ito ay hindi lang basta sining, kundi may mahalagang kahulugan. Iniisip niya na ginawa ito para sa mga seremonyal o espiritual na layunin. Sa Seminole Canyon State Park, makikita ng mga tao ang ilan sa mga pinakamagandang halimbawa ng mga guhit. Gusto ni Boyd na mapanatili ang mga likhang sining na ito para sa mga susunod na henerasyon upang makita at matuto mula rito. Number eight, ang Apollo eleven Cavestones, Namibia.
Noong Middle Stone Age o Mesolithic Period, mga twenty-five thousand B C E, ang mga sinaunang tao ay mga nomadic hunter-gatherers. Ibig sabihin, palipat-lipat sila ng lugar para maghanap ng pagkain at mga kailangan nila sa araw-araw. Sa panahong ito, natuto ang mga tao na gumawa ng mga stone tools at nagsimulang magpakita ng simbolikong pag-uugali. Isang mahalagang ebidensya nito ay ang Apollo eleven Stones na natagpuan ni archaeologist Charles Green sa Namibia. Ang Apollo eleven Stones ay mga magagaan na bato na may mga guhit na ginawa ng mga sinaunang tao. Ang mga batong ito ay natagpuan sa Bibia Mountains at nagpapakita ng talino at kultura ng mga unang Homo sapiens. Ang Apollo eleven Stones ay mga magagaan na bato na may mga guhit na ginawa ng mga sinaunang tao. Ang mga batong ito ay natagpuan sa Bibia Mountains at nagpapakita ng talino at kultura ng mga unang Homo sapiens. Number seven. Laas Geel. Mga five thousand taon na ang nakalilipas, ang mga tagapag-alaga ng baka sa Greater Somalia ay naglalakad sa mga kapatagan para maghanap ng lilim mula sa init ng araw. Isang araw, dumating sila sa lugar na tinatawag na Laas Geel at gumawa ng mga drawing sa mga bato. Ang mga drawing na ito ay nagpapakita ng kanilang buhay, tulad ng pag-aalaga ng mga baka, pangangaso, at pakikipagkalakalan. Si Doctor Sada Meyer, isang scientist, ang nakatuklas ng mga drawing na ito sa Laas Geel. Ang mga drawing ay nagpapakita ng mga hayop at eksena ng sinaunang buhay. Ipinapakita rin nito kung paano sila nagmamalasakit sa kanilang mga baka at paano sila nagdiriwang. Ang Laas Geel ay isang mahalagang lugar na nagpapakita ng ating kasaysayan at pagiging malikhain ng mga sinaunang tao. Number six. Chauvet Cave Art. Matatagpuan sa Ardèche area ng Southern France, ang Chauvet Cave ay isang mahalagang lugar na may sinaunang sining. Natuklasan ito noong nineteen ninety-four ng mga lokal na explorer na sina Jean-Marie Chauvet, Elliot Brunel Deschamps at Christian Hilaire. Sa tinatayang edad na thirty-six thousand years old, ang yungib na ito ay may mga pinakamatandang kilalang drawing sa mga yungib na nagpapakita ng mga hayop tulad ng kabayo, leon, oso, at rhinoceros. Ang mga drawing sa Chauvet Cave ay sobrang detalyado at maganda dahil sa libu-libong taon ng pagkakapreserve ng yungib. Bukod sa mga hayop, makikita rin ang mga abstract na disenyo at komplikadong handprints. Ang mga ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa buhay ng mga sinaunang tao at nagpapakita ng kanilang malikhain at espiritual na pamumuhay.
Number five. Serra de Capivara National Park. Matatagpuan sa Capivara Mountains sa Hilagang Brazil, ang Serra de Capivara National Park ay isang mahalagang lugar ng kasaysayan. Natuklasan noong nineteen sixties, ang lugar na ito ay puno ng mga sinaunang drawing sa bato na ginawa mga twenty thousand taon na ang nakalipas. Mahigit tatlumpung libong drawing ang natagpuan na nagpapakita ng pang-araw-araw na buhay ng mga sinaunang tao tulad ng kanilang pagkain, paglalaro, at pakikipagkalakalan. Isang kilalang drawing ay nagpapakita ng isang pamilya na nag-i-enjoy sa honey mula sa isang beehive. Mayroon ding drawing na nagpapakita ng mga tao na nagmamasid ng mga bituin na nagpapakita ng kanilang koneksyon sa kalikasan. Ang mga larawan ng pangangaso ay nagpapakita kung paano sila nabubuhay at naghahanap ng pagkain. Ang mga sinaunang drawing na ito ay nagbibigay sa atin ng ideya kung paano namuhay ang mga tao noong unang panahon. Number four. The Altamira Cave. Matatagpuan sa Santillana del Mar sa Espanya, ang kuweba ng Altamira ay kilala sa magagandang sinaunang drawing. Ang kuweba na ito ay mahigit isang libong metro ang haba at puno ng mga tunnel at silid. Noong nineteen eighty-five, itinalaga itong UNESCO World Heritage Site. Ang mga drawing dito ay nagmula pa noong labing apat na libo hanggang labing walong libong taon na ang nakalilipas at nagpapakita ng mga hayop tulad ng kabayo, usa, baboy at bison. Isa sa mga pinakakilalang bahagi ng kuweba ay ang polychrome ceiling na may makukulay na larawan ng mga hayop. Mayroon ding mga handprints na ginawa sa pamamagitan ng pagbuga ng kulay sa kamay na pinindot sa dingding. Ang kuweba ng Altamira ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng ideya kung paano namuhay at nag-isip ang mga sinaunang tao. Ngayon, sarado na ang kuweba sa publiko para mapreserba ito, pero may replika at museo malapit dito para makita ng mga tao. Number three. Cave of El Castillo. Sa ilalim ng isang pyramid sa Chichen Itza, natagpuan ang isang espesyal na silid na may mahahalagang bagay mula sa sinaunang kultura ng mga Maya. Sa loob ng silid, may isang trono na tinatawag na Jaguar Throne na pinalamutian ng magagandang pintura at mahalagang jade mula sa Guatemala. Ang trono na ito ay nagpapakita ng yaman at kahalagahan ng lugar na ito sa mga sinaunang Maya. Malapit sa trono, natagpuan ang mga buto ng tao na maaring mga mahalagang tao o ninuno ng mga Maya. Ipinapakita nito na ang silid na ito ay isang mahalagang lugar ng libing. Ang mga bagay at buto sa silid ay nagpapakita ng mga paniniwala ng mga Maya tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan at kanilang mga seremonya.
Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay sa atin ng ideya kung paano namuhay at naniwala ang mga sinaunang Maya. Number two, Serra de Capivara National Park. Matatagpuan sa Capivara Mountains sa Hilagang Brazil, ang Serra de Capivara National Park ay isang lugar na puno ng sinaunang kasaysayan. Natuklasan noong nineteen sixties, ang park na ito ay may napakaraming sinaunang drawing sa mga bato na nagpapakita ng buhay ng mga tao mga twenty thousand taon na ang nakalilipas. Mahigit tatlumpung libong mga drawing ang natagpuan, kabilang na ang mga nagpapakita ng mga pamilya na kumakain ng honey mula sa isang beehive at mga taong nagmamasid ng mga bituin. Ang mga drawing na ito ay nagpapakita rin ng mga eksena ng pangangaso, mga ilog na nag-akit ng iba't ibang hayop, at mga alahas na gawa sa pangil at sungay ng hayop. May isang mahalagang drawing na natagpuan noong nineteen seventies na nagpapakita ng mga tao na nagtitipon sa paligid ng isang banal na puno para sa isang seremonya. Ang mga sinaunang drawing na ito ay nagbibigay sa atin ng ideya kung paano namuhay at naniwala ang mga sinaunang tao sa kanilang kapaligiran at espiritual na mundo. Number one. Alta Rock Art. Sa itaas ng Arctic Circle, sa pinakahilagang bahagi ng Norway, makikita ang mga sinaunang ukit at drawing sa mga bato na may edad na dalawa hanggang pitong libong taon. Ipinapakita ng mga drawing ang pang-araw-araw na gawain ng mga sinaunang tao tulad ng pangangaso, pangingisda, at pag-aalaga ng mga reindeer. Isang halimbawa ay isang eksena kung saan ginagamit ang bakod para mahuli ang mga reindeer na mahalaga para sa kanilang pagkain at mga gamit. Isa pang kawili-wiling drawing ay nagpapakita ng mga mangangaso na hinahabol ang mga reindeer papunta sa dagat habang sila ay nasa bangka. Mayroon ding kwento ng mga mangangaso na sumusunod sa isang oso hanggang mahuli nila ito. Ang mga sinaunang drawing na ito ay hindi lang nagpapakita ng buhay ng mga tao noon, kundi pati na rin ang kanilang husay sa pag-ukit at paggamit ng kulay upang ipakita ang kanilang mga kwento.